Ang mga overseas Filipino workers o O F Ws ay tinuturing na mga modern bayani. Pero bakit nga ba? Madalas na may kakilala tayong O F W, close man sila sa atin o hindi. Maaaring kapitbahay, kaibigan, kapatid, o mismong magulang mo sila. Ngunit napaisip ka na ba kung gaano kalaki ang kontribusyon nila hindi lang sa pagbuti sa buhay ng kanilang pamilya, kung hindi pati na rin sa ekonomiya ng bansa? Ang primary way ng pag-contribute ng mga O F W sa ekonomiya is through the remittances they give back home sa pamilya nila. Through these remittances, tumataas ang purchasing power pati na rin ang household income ng kanilang mga pamilya, which allows their families to buy the items they need and want. Dahil sa paglaki ng household income, gumaganda rin ang standard of living ng mga pinapadalhan ng mga O F W at nakakaahon sila sa kahirapan. Kapag tumaas ang household income ng isang pamilya, tiyak na tataas rin ang consumption nila ng goods and services. Ibig sabihin nito, napupunta sa mga local businesses and industries ang mga pinapadala ng mga O F W, which will increase the income of other related sectors ng economy. In other words, dahil sa increase ng domestic consumption via remittances, mas nagiging aktibo ang ekonomiya. Alam mo ba na seventy-five percent ng G D P ng Pilipinas ay nanggagaling sa domestic consumption? That's one of the reasons why napakalaking boost ang naibibigay ng mga O F W sa ekonomiya natin. Subalit hindi lang dito nagtatapos ang mga paraan ng pag-contribute ng mga O F W sa ekonomiya. Ang ibang O F W na nagpapatayo ng kanilang sariling negosyo ay nakapagbibigay ng mga trabaho sa kanilang mga kapwa. Ito'y nagpapababa ng unemployment rates and uplifts their communities. Isa pang way ng pag-contribute ng mga O F W sa ekonomiya ang pagbabahagi nila sa mga kaalaman na nakalap nila mula sa pinagtrabahuhan nilang bansa. Dahil sa kanilang pagbalik at pagbahagi sa kanilang kaalaman, napapa-advance ang mga teknolohiya at metodolohiya sa iba't ibang industriya na nagre-resulta sa mas competitive and improved services and products. Dahil dito, napro-promote ang iba't ibang technological advances at pangkalahatang development ng ekonomiya. Ngunit isa sa mga pinaka-importanteng contribution ng mga O F W sa ekonomiya ay ang foreign exchange reserves na nakukuha ng bansa kapag nagpapadala sila ng remittance. O F W remittances are the second largest source ng foreign exchange reserve. Yung foreign exchange reserve acts like a cushion and sinisigurado nito na maaabot ng bansa ang mga external obligations while sustaining a healthy balance of payment. Yung foreign exchange reserve from O F W remittances creates a surplus sa balance of payment, which is great for the economy. During times of uncertainty and economic volatility, yung mga reserve ang nagbibigay ng stability sa ekonomiya. Ang reserves na ito ay nakakapag-akit sa mga foreign investments, nagbibigay kumpiyansa sa mga investor, at nagpro-promote ng pangkalahatang pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas.
Ang pagiging modern bayani ng mga O F W ay hindi lang nakabase sa kanilang economic contribution kung hindi pati na rin sa kanilang mga sakripisyo, pagod, tapang, pawis at dugo na inilalaan nila sa araw-araw para mabigyan nila ng mas magandang kinabukasan hindi lamang ang kanilang mga pamilya, kundi pati na rin ang kanilang sariling bansa. Kung kaya, gawin nating huwaran ang sipag at galing ng mga O F W at taos-puso natin silang pasalamatan at pahalagahan.